Hi guys! Welcome po dito sa aking vlog sa Turkey. So ngayon may bago po tayong topic na pag-uusapan. Alam ko yung iba nandito na sa Turkey, yung mga baguhan dito na dumating sa Turkey, at yung iba na sa Pilipinas pa lang nagpa-process or papunta na po sila ng Turkey. So siguro sa inyo, uh, marami po sa inyo yung nagjo-join ng mga uh, tawag dito, yung mga groups na Filipina in Turkey, mga ganon, mga groups na basta nandito po sa Turkey. So minsan nakakabasa po kayo ng mga comment doon tungkol sa trabaho dito sa Turkey, bakit ang dami daw na mga illegal dito sa Turkey, bakit mabilis daw nag, uh, maging illegal yung mga nanny dito sa Turkey. So yan po yung topic natin na pag-uusapan ngayon. So um, gusto kong ipaintindi sa inyo guys, unang-una yung mga gustong uh, manood ng vlog ko, meron din po akong uh, Facebook page. Uh, ilalagay ko po yung link dyan sa ibaba. Pwede niyo po akong i-follow sa aking Facebook page para updated din po kayo. Yung pangalan ng aking Facebook page is C C in Turkey. So, i-follow niyo po para updated kayo sa mga pinopost ko about sa lugar. Malay niyo one day, yan po yung mga lugar na pwede niyong pagtrabahuhan or nandun po yung lugar mismo ng amo ninyo. So, um, pwede din po kayo mag-message doon sa C C in Turkey. But unang-una, pinapaintindi ko po sa inyo na hindi po ako nagtratrabaho sa agency min- mismo or sa office nila. Ako po ay isang agent lamang sa labas ng agency. So, kaya minsan ang daming mga inquiries na hindi ko talaga nasasagot kasi guys, I cannot imagine myself na what if nagtatrabaho ako sa agency, paano ko kala, uh, paano ko kaya sasagutin yung lahat ng mga inquiries ng mga nag-a-apply. So, ngayon pa nga lang na agent lang ako, ang dami ng mga katanungan. So, minsan hindi na talaga ako nagre-reply kasi alam ko naman yung iba, uh, yung mga malayo pa po, mag, uh, tatapos yung kontrata nila, mga next year pa, hindi ko muna ini-entertain. Yung mga mag-a-apply, yun lang muna yung ini-entertain ko kasi nga, grabe, mauubos talaga yung oras ko sa pag-re-reply lang sa mga aplikante. So, sa mga interested, uh, follow nyo po ako sa C C in Turkey kasi doon ako nagpo-post ng mga vlogs ko talaga about sa lugar dito sa Turkey, sa trabaho, minsan tungkol sa buhay ko. So, ayan po. Ngayon, diretsahan na tayo sa tanong na bakit ang daming mga nai-illegal dito na mga nanny sa Turkey. Unang-una, ipapaintindi ko po sa inyo, hindi lang po tayo yung mga nanny dito sa Turkey. Hindi lang po mga Pinay yung mga nanny dito. Iba't ibang lahi po yung mga nanny dito sa Turkey. Merong Indonesian, Uzbekistan, Kazakhstan, ang dami Ukrainian, ang dami pong mga iba't ibang lahi dito sa Turkey na uh, yung trabaho nila ay nanny din. At hindi lang po yung mga Pinay dito yung mga illegal sa Turkey. Ang dami din po ditong mga iba't ibang lahi na illegal sa Turkey.
Delikado, uh, delikado nga ba maging illegal sa Turkey? Uh, yung sagot ko po, yes po, delikado siya kapag nahuli ka po ng pulis. Kasi kapag nahuli ka po ng pulis, makukulong ka dito at mahirap po makulong dito kasi kinukuha po yung inyong mga cellphone, hindi po kayo makakakontak sa mga pamilya ninyo sa Pilipinas. Ibig sabihin, magstay ka sa, sa kulungan at uh, habang wala kang perang ipang uh, bibili ng ticket mo, magsistay ka po sa kulungan. So yan po, delikado, napakahirap. Hanggat walang may tumutulong sa'yo, nandyan ka po sa loob ng kulungan. Pero dito, pwede makapagtrabaho yung mga illegal dito sa Turkey kahit illegal sila as long na hindi po uh, nakikita or hindi po nahuhuli ng pulis. So ayan po, kapag ikaw po ay isang illegal sa Turkey, be careful po habang ikaw nagtatrabaho dito. Kasi kapag nahuli ka, yun po yung malaking problema. Pero as long na hindi ka uh, nahuhuli ng pulis, makakaipon ka syempre ng pera. Pero importante dito, mag-ipon ka talaga ng pera kasi nga anytime na mahuli ka ng pulis, tapos wala kang pera, maghihintay ka talaga kung sino yung tutulong sa'yo kapag wala kang pera na, lalo na kapag nahuli ka ng pulis. Um, mabilis ma-illegal dito guys kasi for example, hindi mo natapos yung kontrata mo tapos ikaw mismo yung mag-decide na bababa sa employer mo. Yung gagawin ng employer mo, for example, for example, this day ka bumaba sa employer mo, this day din po ika-cut ng employer yung working permit mo. Pwede this day, pwede bukas. Hindi po nila patatagalin yung pagka-cut kasi nga every month po, nagbabayad po yung employer natin ng ating working permit. Yung working permit, yan po yung insurance natin. Kaya kapag ikaw yung bumaba, ika-cut nila agad yan kasi malaki po yung binabayaran nila kapag i-continue nila na ikaw ay hindi na po nagtratrabaho sa kanila. Kaya kapag bumaba ka sa employer mo na hindi mo po tapos yung kontrata mo, ibig sabihin, uh, ka-cut na ng employer mo yung working permit mo. So this day na bumaba ka, bibigyan ka ng gobyerno nila ng sampung araw. Sa sampung araw na yan, dapat makakakita ka po ng employer na magko-continue po ng working permit mo para hindi ka po ma-illegal sa Turkey. Yan po ay kung papayag yung employer mo. Siguro if naka one year, more than one year ka na sa employer mo, tapos bababa ka, siguro papayag din sila na i-continue ng bago mong employer. Pero kapag hindi ka naka one year or hindi mo natapos yung kontrata mo, for sure yung ibang employer ay hindi din po papayag, lalo na kapag umalis ka po sa kanila na hindi po maganda yung pag-alis mo. For sure, hindi po sila papayag. Kaya uh, bago po kayo umalis, dapat yung uh, pinag-usapan ninyo ay maganda yung relasyon ninyo bago ka umalis sa kanila. Kasi kapag hindi maganda po yung relationship ninyo ng employer mo at ikaw, for sure hindi sila papayag. Yung mangyayari dyan, uh, magiging illegal ka dito. Sa ten, after ten days kasi, automatic illegal ka na kapag walang may nag-continue ng, ng working permit mo. So, ayan. Bago umalis sa employer, dapat kausapin mo muna yung employer na gusto mong lumipat ng ibang uh, host family or ng ibang employer. Tapos, kakausapin mo si employer mo na kung pwede, yung bago mong employer, yung magko-continue ng working permit mo. Kung okay naman po sa kanila, wala pong problema. Pero kapag hindi po pumayag yung uh, dati mong employer, gawa ka talaga ng paraan na, na mapapayag mo sila. Kasi kung hindi mo yan magawaan ng paraan, for sure, magiging illegal ka dito sa Turkey. Kaya yan po yung pinapaintindi ko sa inyo na ten days lang po yung binibigay ng employer. Kapag ikaw po mismo ang bumaba sa employer na hindi tapos yung kontrata mo, automatic ika-cut nila yung working permit mo. Kapag cut yung working permit mo, after ten days na wala kang amo, mai-illegal ka na dito sa Turkey. So ngayon, um, for example, uh, tapos naman yung kontrata mo sa employer mo, tapos gusto mo pang bumalik, pwede po nilang i-continue yung working permit mo. Si amo mo mismo, siya yung magko-continue ng working permit mo, magbabayad sila ulit. Kung ikaw ay tapos na sa kontrata at gusto mo pang magtrabaho ulit sa kanila dahil mabait naman si employer, wala pong problema. Pero kapag hindi mo tapos yung kontrata mo at ikaw yung baba, bababa sa amo, so yan yung magiging problema mo dito kasi kailangan mo makahanap agad-agad ng bagong employer na magko-continue ng working permit mo. Ngayon, yung tanong, what if na what if na illegal ka na dito sa Turkey? Wala ka ng papel, ibig sabihin undocumented ka na. So, dito sa Turkey, pwede ka pa rin magtrabaho as long na hindi ka po nahuhuli ng pulis. Pwede ka pong makahanap ng bagong employer na magtatrabaho sa kanila at least one year or two years. Kapag may agreement kayo na maganda naman yung relationship nyo sa isa't isa, si employer mo ay pwede kang pauwiin sa Pilipinas para uh, bigyan ka ng bagong permit. Yung gagawin lang ng employer mo ay um, babayaran yung penalty mo dito, yung illegal stay mo dito sa Turkey dahil illegal ka na. Babayaran yan kung ilang taon ka naging illegal dito, babayaran yan. Pagkatapos, ipaprocess nila yung working permit mo na bago. Pwede ka pong makabalik dito sa Turkey, basta babayaran lang po yung penalty mo dito. So, wala pong problema. So, kapag na-illegal ka, tandaan mo, hanap lang po ng bagong employer na sila yung, uh, sila yung gagawa ulit or mag-a-apply ulit sa'yo ng working permit. Wala po yung problema as long na gusto mo pang magtrabaho dito sa Turkey. Ang kailangan lang po ay bayaran yung penalty sa immigration. Tapos, hanap ng agency na legit na sila yung magpo-process ng working permit mo.
Tapos, syempre sa tulong din ni amo mo para makakabalik ka dito sa, sa Turkey. So, yan lang po yung ginagawa guys ng mga ibang Pinay dito na illegal sa Turkey na gusto pong makabalik ng Turkey. So, yung ginagawa nila, kapag na-illegal na sila dito, hahanap sila ng bagong amo, tapos magtatrabaho sila ng isang taon. Kapag okay naman yung relationship nila sa isa't isa, uh, kinakausap si amo, pwedeng ikaw yung kumausap sa amo, pwedeng si amo, si amo din. So, nakadepende po yan. Kausapin si amo na gusto mong uh, magkaroon ng working permit. Kung papayag si amo, pwede kang mag-process, pwede kang umuwi ng Pilipinas, bayaran yung penalty, maghintay doon ng like two to three months katulad din ng pag-a-apply dito sa Turkey. Tapos, pwede ka pong makakabalik dito sa Turkey kapag ikaw ay walang kasong ginawa dito, makakabalik ka po. Sorry guys, naputol. So, yan nga yung sinasabi ko, kapag wala ka pong kaso dito sa Turkey, makakabalik at makakabalik ka po kahit na ikaw ay illegal. So, i-process lang po, bayaran yung penalty sa immigration. So, yan lang po yung gusto kong i-share today. Please don't forget follow sa Facebook page, yung aking page.